Sa araw nga ng kasal ni Pa sa araw nga ng kasal ni Carlo Aquino at ni Charlie Dizon ay ang nagpost ang ex-partner ni Carlo Aquino na si Trina Candaza ng cryptic post, at ito naman ay umani ng simpatya sa mga netizen. Ayan, makikita nyo dyan kung gaano nalungkot ang mga netizen para kay Trina. Naaawa daw sila kay Trina at alam nilang nasasaktan itong si Trina Candaza. Siguro nagulat din si Trina na nagpakasal na si Carlo at si Charlie Dizon. So, ayan na nga, kompleto ang mga barkada ni Charlie Dizon sa kanyang kasal, mga abay, ang kanyang mga sisters na sina Alexa Ilacad, Loisa Andalio, Belle Mariano, Elisse Joson at marami pang iba. Siyempre, suportado sila ng mga big bosses ng A B S C B N. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress.